Siguro nagtataka ang maraming tao kung paano ba ang seaman ay nakakasakay sa barko. Kaya ngayon guys, samahan nyo ako sa aking journey o paglalakbay pabalik ng barko. Dando one meets world, man. Dito lahat nagsisimula sa airport. Mula dito sa Pilipinas, papunta sa Tenerife, Spain, may dalawa tayong connecting flight. To Abu Dhabi, Abu Dhabi to Madrid, Madrid to Tenerife, at yun yung joining port natin sa Tenerife. Kaya tara, samahan niyo ako sa aking paglalakbay patungo sa Tenerife, Spain, dun sa joining port natin.
Alright guys, nagkita-kita na ang aalis. Yeah man. Tayo ngayon sa airport. Onse. Onse. Tayo ng flight natin man. Yun tayo.
Isang ice matcha po.
Magkano may ay, magkaiba? Ano bang may size ko?
Ah, medium size lang po.
Ice latte.
Pwede po. For what size po?
Medium lang.
May small, medium, large po tayo sa latte.
Medium.
Ganito lang.
Ay, pambayad pala to.
Can I have your name po?
Ah, Dando ko.
five hundred sixty pesos.
five hundred. May three in one ba kayo, sir?
Wala po.
Ay, wala. Sayang.
Barako po.
Barako? Meron barako ah.
five hundred sixty pesos, wala po.
Wala kayong barako.
Unavailable po.
Huwag na lituhin, nililito mo pa eh.
Kasi one thousand pesos.
Yan.
Follow up na lang.
Kulang pa ng isa. Ah, yun pala. Try natin to. Ayun pa, isa pa.
Boss, coffee.
Ice latte. Ice latte, yun. Ice latte.
Dali.
Kunin ko na. Tikman natin to, men.
Etihad Airways is calling Miss Ira Shanine Alejandro traveling to Abu Dhabi on flight P Y four two three.
Yes, please check on the side, please. Welcome on board. Good afternoon, sir. Thank you. Second aisle on the right, please.
Saan ba yun? Ay, ito pala. F. <laughs> Saan ka, boy? Dito ako. Oh, dito. Tayo, man. Huwag yan, man. Nakakatakot yan. Yun.
Our cabin crew will now pass through the cabin to carry.
Thank you.
Have a good night. Thank you.
Boy. Yo. Okay ba yung circus? Para tayo nasa roller coaster, ah. <laughs> Hayop na yan. Right, man. Sakay na tayo ulit. Sakay na tayo doon. Hello.
Today fully booked flight.
thirty.
You go Almost. Only like twenty seats available.
fifteen J? Oh, alright. fifteen J. Tayo, man.
짐 찾고 밖에서 짐 정리 한번 하- 하래.
Alright guys, abang-abang muna tayo dito. Connecting pa tayo. Ano masasabi nyo sa biyahe? Okay ba?
Bibe.
Bibe. <laughs> Yan man, dito tayo ngayon sa airport. Isa pang connecting flight para bagong simula sa trabaho. Alright guys, punta tayo sa Terminal two para makapunta na tayo sa Tenerife. Oh, pumunta na, shoutout na, shoutout. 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 <laughs> Dito na tayo guys, punta tayo. Magte-train pa tayo man. Sa Pilipinas to, bahala ka mag-taxi sa pupunta <laughs> Terminal two. Dito may sariling train. Ayun o, Terminal two. Sa Tenerife na eh.
Ah, Tenerife na kayo.
Oh, only connecting flight to
So, Terminal two kayo. Ah, connecting flight. So, you need to go to Terminal two pa.
Terminal two.
Yes, I think this train goes only.
Sa L R T lang kasi nasakyan namin eh.
This train goes only to Terminal four.
Terminal four. Terminal four lang kasi to.
From from Terminal four, you need to go outside, take the internal bus who, who goes through all the terminals, and then it's gonna drop you on Terminal two.
Ah, katulad dati.
Ah, hindi po. Terminal, papunt itong train po kasi na to papuntang Terminal four.
Hmm.
So, yung uh, Terminal two. Piloto, yung asawa ko po kasi piloto siya dito, kaya alam.
Ngayon, diretso na.
Ah, kaya.
<laughs> So, <laughs> so
I'm familiar with the airport.
Ah.
If you see there is only one uh, one stop.
familiar po siya. Hindi po ako kasi.
Eh, video mo na yan.
Yan, putang eh.
Wow, shit niyo po.
Ayun, ang masama.
Naliligaw na kami eh.
Maliligaw na kami, man. Baka mamaya mapunta kami sa ano, North EDSA.
Hindi mo nga okay, may mga trend-trend pa sa air.
May trend talaga dito.
Lang yung sa email mo, kuya, hindi ko hindi na.
Station,
Sigurado yan?
Tap! Sure na ba yan?
Sigurado na ba to?
Ang kapindutin natin. Sure na ba to?
Dito.
Saan ba to?
<laughs> Close na kayo, anak. Sama ka sa kanila. Lagi sila sa playa, ano. Sa beach sila lagi. Ay,
Wala na to. Dito pala.
Ayan, Uber.
Alright.
Mag-Uber na tayo. Uber na ano.
Terminal two? Terminal two, senyor? Terminal two? Oo. Oh. Na, dito na ako. Asa sila? Yo, nakababa na kami, man. Ah, ganon. Yan, titingnan natin ha. Kasi yung araw doon, Terminal two, pakaliwa. Tapos ito, pakanan. Saka pupunta dyan. Ayun! Ay, pataas din eh. Pwede rin pala dito. Tama. Tama rin siya. Mali lang tayo. Kaya po.
Letter B, sixty-six. Number
sixty-six? D sixty-six, right?
D sixty-six, yes.
D Which?
The gates are there, all of there. The
Okay, D sixty-six. Yun, sakay na ulit tayo doon. Aeroplano, man. Ito, man.
Dos puertas en la parte delantera, dos puertas en la parte trasera y cuatro ventanillas de emergencia sobre las alas.
Yan naman. Ayun guys, last na to guys. Tayo, man. Bili tayo ng sandwich, man. forty-six. forty-six. seventy, man. Ayun. Yun na siya, man. Tayo. Kuha na tayo ng tubig kanina. Kuha tayo ng sukli. Ito yung sukli niya dito, man. Ito siya sa vendor. Tapos, ito yung sandwich. Ito na siya, man. Alright, ito na siya, man. Yun lang. Dando One Meets World. Alright, man. Dito na tayo. Sa hotel. Hotel muna tayo, man. Papa-reserve kasi mga kwarto nila bago tayo bukas. Di ba? Geng, geng. May mall sa loob ng hotel. Just doon. Alright guys, ito yung kwarto namin. Madilim. seven oh three. Buksan natin. Yun! Uy, may tao na! Puta. <laughs> Yeah man, yan yung kaka-, kasama natin sa kwarto. Ang ganda ng kwarto nila. May T V, simple lang. Tsaka ito, cabinet. May kajero. Wala, sarado. Adjacent. Sa kabila siguro. Ito, C R. C R to. Yan, ito yung C R. Maganda rin kasi yung C R yung salamin, nakasalamin.
Alright guys, eh, let's go! Natin for today. Dando one, man. Yeah. Alright. Tapos na tayo at tayo ay lalabas namin. Balik na tayo sa realidad. Tunay na trabaho, man. Breakfast muna tayo guys bago tayo magpa-pick up. Alright. Let's go, man. Yung mga tropa natin nandyan, man. Tayo muna tayo. Kape. Oh, yun ang mga tropa natin.
Yeah, yeah, yeah.
Yan. <laughs> Sarap din to. Teme. Kanila yun. Alright guys, tapos na kami. Yan, man. Lahat na lang natira, tsaka tissue.
Unlimited chocolate.
Unlimited chocolate at tsaka kape. Ano sabi niyo, masarap? Good?
eight out of ten.
eight out of ten. Ikaw, ano?
Nine nine.
nine? <laughs> Sa Pasay, sa Pasay nga, tubig na mainit ka lang dito. <laughs> Dito nine ka.
Nine pesos lang.
Tubig mainit, tapos isang piraso pandesal.
Nine pesos.
Tapos dito, nakahamon ka, nakaitlog ka, <laughs> pancake, donut, tangina. Tapos nine ka pa.
Unlimited. May cereal ka pa eh.
Ang lupit mo. Alright guys, yun lang. Balik trabaho na kami, man. Dito pala dapat. May... Ito na nga! Oh, ayan na. Sabi mo. Oh, shoutout na. Welcome to our vlog na.
Welcome to our vlog.
Sabi mo, welcome back, welcome back work.
Welcome on board.
Batay, dito lang tayo. Makasama natin. Nalagay mo na yung bagay mo, te?
Ako wala kakaiba dyan eh.
Oh, tama lang yun para hindi ka nanggugulo. Alright guys. Oh, kaway na, kaway na kayo. Yun. Balik na kayo. Balik na kayo sa trabaho. Kaway na kayo, men.
Back to reality.
Oh, ano masasabi nyo? Babalik na ulit kayo sa trabaho.
Back to reality, Optimus.
Yung puta na pa Eminem na.
Welcome home. <laughs>
Welcome home. Home again. Oh. Anong, ba't tayo nandito?
Intro. Intro muna. So guys, we're back.
Hindi. You're back.
<laughs>
<laughs> Ano masasabi mo, ba't tayo nandito? Mukhang merong, merong kontrabado yung iba dyan ah.
Immigration check daw muna tayo bago tayo pumasok sa ano,
Ah, immigration, immigration. Titingnan kung pogi ba o hindi.
sa Rehas.
Yeah. <laughs> Balik tayo doon, man.
Immigration muna tayo. Titingnan kung legit ba yung mga ano natin. Baka mamaya kasi may mga nagpapanggap lang tao dito eh. Yung iba alien na pala. May mga alien na pala tayo kasama. Sinasakop na tayo. Mga bata ni Aklas. Eh tayo, tao tayo. Kaya kailangan imbestigahan kung sinong tao sa alien. Kaya dito tayo, immigration tayo. Eh bawal kumuha doon. Baka ako pa makulong. Kaya patay na natin to. <laughs> Ano na tayo guys. Andun pa rin sila. Yung iba. Tinatakan lang yung passport natin. At tayo ay babalik na ulit doon sa ating trabaho. <laughs> Alright guys, down to one Miss World, man. Sila, balik tayo doon, man. Balik na naman tayo sa trabaho. Yan talaga ang buhay ng seaman.
Gagi, hindi pa tayo na.
Yan ang. Oh. Alright guys, dito na tayo sa bago nating kabina ulit.
My mom would have wanted me to save that house.
Yun, angas ng bedsheet natin, man.
So expensive here now. You think I want to wait tables after teaching kids all year?
Yun, wala pang nakalagay. Yan lang.
Listen to me.
Diyan tayo higa.
You're really in a pinch, you can use our van. I'll send Sarah over there to fuck the kid instead.
Ito, T V.
What's wrong with you?
Tapos,
Ocean.
Might just keep paddling.
angas lang boy. One Piece. Gear five. Diba? Ito na yung mga parcel nyo guys. Nakuha na yung iba man. Di-deliver na lang natin to. Alright. Ready nyo na yung mga payments nyo, Pilipinas. Mula sa Pilipinas, delivery dito sa Spain man. Dando one. Maraming salamat sa lahat ng mga nanonood. Yeah man.